Ayaw, mga kametal, isang magandang araw ho sa inyo. Ay may nagtanong lang ho sa atin, sa ating customer at sa ating mga kametal na gustong gumawa ng ganitong mga drawer. Bibigyan lang ho natin ng kaunting kasagutan, ano, mga kametal. Kung ano daw ginagamit sa ating drawer, kung roller guide at saka yung bearing type. Yung aking ginagamit ho nung una ay yung roller guide na Amerilock, ngayon ho ay bearing type. Yan naman ho, mga kametal, ay parehas quality, parehas matibay, parehas quality quality ho. Mas smooth nga lang ho ang bearing type. Ang Amerilock ho, ang problema naman ho doon ay natalon. Minsan pagka napaluwang ho, ang inyong pinakakanal nung ating lalagay na kuwan ay natalon, nakawang. Ano, mga kametal, ganito ho yung ating bearing type. Ano, sa atin palang ginagamit na materyales ay aluminum composite panel cladding. Tapos yung ating frame ay 3/4 by 3/4. Ano? Ganito ho ang style ng bearing type. Ayan, pakita mo, kametal. Ayan, focus mo. Ganito ho ang style ng ating drawer. Ano? Naka-rivet po yan. Naka-rivet sa loob. Yan, naka-rivet. At may nagtatanong ho dito about ho dito sa ating nilalagay hong ito. Yan ho ay screw cap, mga kametal. Screw cap, yan. Yan ho ay pwedeng tanggalin, mga kametal. Yan. Tatanggalin ho natin para makita ho ninyo. Yan. Yan ho yung nabubunot. Hindi ko na bubunutin. At yan naman ho, yun na rin. Nabubunot ho yan kung sakaling bunutin. Tapos kung itutulak nyo, yan. Okay na ho yan. Nakalock na ho yan. Nalock ho yan sa dulo, mga kametal. Doon sa dulong yun. Kaya hindi ho yun lalabas. Yan. Ang sukat ho natin, pakikita lang ho natin yung sukat at baka, kuwan, ang haba ho niyan ay 190 cm. Ang taas ho ay 260 cm. Oh. Centimeter na ho ang ginamit ko at baka sabihin na naman na ho ng diyan ng iba is kung ano mga sinasabi ko. Ano? Ang size ho ng ating drawer ay 580 cm. Ang taas ho ay 250, wow, 150 cm. Yan ho ang taas ng drawer ho natin. Oh. Yan ang palagay ko makukuha nyo ng diskarte. Yan nga pala, mga kametal, nakaribit ho dito ha. Nakaribit po yan din eh. Nakaribit din po itong ating pinaka bearing type na roller. Nakaribit ho yan dyan. Quality quality ho yan. Ano? Nawa yung ating customer at yung ating mga kametal na gustong gumaya, hindi nabigyan ko ng kasagutan at nagkaroon kayo ng idea, ano, mga kametal. Sige po, maraming salamat po.